Habang ako dito, nagtatrabaho ng maayos. Nasa taping. Ano yon?
Kumusta ka? Ha?
Ano yon?
Acting, acting, acting.
Happy naman.
Chill lang, acting.
Kaya nga, happy ka naman.
<laughs> Na ano?
Sa kalabasan.
Anong kalabasan mo?
Ha? Sa ano? Sa naging product ng ano?
Chill lang. Kasi nung una, kinakabahan ako sobra. Daming tao.
Ganun ba?
<laughs> Ikaw, kamusta ka dyan?
Hmm?
Ilang days ba kayo dyan? Ilang days kayo taping niyo dyan?
Secret. Bawal ko sabihin.
Ah ba? LU ka, no? LU?
Ha?
LU ka?
Secret.
LU ka? Nakita ko ah.
Secret. Wait lang ah.
Go lang, go lang.
Saan ka?
Ah, QC ako. May workshop ako bukas eh.
Hanggang ngayon?
Hmm.
Wait lang. 2 minutes.
Yeah, go lang, go lang. Rhea? Si Ate Rhea, wala siya. Tulog na ata yun.
Anyways, ano yung nakita ko kagabi?
Uy! Uy! <laughs>
Ha? Ano yung mga nakikita ko kagabi?
Ano nakita mo?
Ha?
Ano yung nakita mo?
Na nakikipag-propose ka sa iba?
Ah, <clears throat> ano lang yun. Ah, si Charlie yun, Charlie. Hindi si Shan yun. Si Charlie yun. Si Shan, nag-aaral pa si Shan. High school pa lang si, ay, oo, high school pa lang si Shan.
Charlie.
Kamusta ka naman? Sino ka? Ano yan? Ay, dyan natutuwa ako dyan sa character mo na yan. Sino ba yan?
Ha? Wala si Precious to.
Natutuwa ako dyan. Hindi si Precious yan.
Si Precious to. Buhok to.
Si Precious may hair clip.
Binili ko ng...
Si Precious may hair clip.
Sige, balik muna ako na Manila ha. Kunin ko muna yung hair clip.
<laughs> Naiwan. Naiwan pala.
Naiwan ko yung hair clip.
Sino nga yan? Sino nga yan?
Wala nga. Si Precious nga. Binili ko tong buhok para kay Precious para sa next episode.
Para sa next episode natin.
Magkakaalala ko kasi huling alaala ko kay Precious kasi <clears throat> kasama si Ivana tapos may ibang ka-date. Yun ang alala ko kay Precious. Nagpakilala pa siya nun. Sabi niya, my name is Precious Batumbakal. Eh, isa lang naman ang kilala kong Precious Batumbakal. Which is, alam mo.
Actually, may twin siya. May twin siya sa ano, sa parang long lost twin niya na hindi niya alam. Precious din yung
Ay, okay. Kaya red yung ano.
Precious Batumbakal the second siya.
Kaya red yung uniform niya.
Oo. Hindi yun green. Yung green is Precious yun na Batumbakal lang.
Precious ko.
Ha?
Precious ko.
Precious mo. Precious niyo. Kakainis ka. Kakainis ka.
Sus. Sus.
Huling alaan.
Sus, sus, sus.
Susan? Hmm?
Namiss niyo ba kami? Guys, busy na yan siya. Busy na yan siya.
Sino?
Ikaw.
Ikaw din, busy sa pambababae.
<laughs>
Yes, joke lang. Shan, kamusta? What's up?
Kamusta? Parang kakakita lang natin last week. Yun pa rin, same-same lang. Ikaw ang kamusta? Ikaw. Ikaw.
Okay naman. Fresh lang. When daw next episode?
Uy,
Sagutin mo nga yan, ha?
balik mo na. Balik mo na.
Ay, binalik ko na.
Balik mo na.
Ay, tama, wala ka pala doon. <laughs>
Kailan yun? Kailan yun? Sige. Kailan ba yun?
Ha?
Kailan yun? Kailan may papalabas yun? Ay, I mean, i-release yun.
Sinushoot pa namin yung mga eksena ko.
Ay, okay. Guys, abangan nyo yun.
Pero, ma-message kita.
Abangan nyo yun. Abangan nyo yun.
Yes, promise.
Ay! Nandun ako?
Nandun kayo. Inuna mo lang yun sa akin.
Ay, guys, nandun na kami. Nandun na kami. Abangan nyo.
Malamang.
Abangan nyo. Abangan nyo.
Pinapaasa niyo lang kami.
<laughs>
You will never know the next move, guys.
Ay, guys, to be honest, kahit ako wala akong alam sa mga plano ni Esnyr, wala. Kaya abangan nyo yun.
Wala pa yan siyang alam kasi hindi pa namin sinendan siya sa script.
Pero abangan nyo yan siya.
Actually, sila lahat. Wala pang alam.
Bakit nga ba hindi mo sinasabi? Ah, kasi hindi pa final. Ganun.
Oo, tsaka baka i-leak nyo eh. I-leak!
Ili?
Oo. Oh, sorry, nawala ako sa ano. Si ate ko hawi ng hawi. Sino kasama mo dyan? May kadate ka na naman.
Una na si Bont, si Bont. Ah, ito, ito, ito. Bont, Bont, si... Ay, ano pala.
Bogi ba yan?
Sige.
Pa-hi kay Bon.
Hi daw, hi. Hi, hi lang daw, hi lang. Hi.
Hindi ko nakita yung mukha. Hi.
Ano lang siya, para siyang Korean.
Hi, Bon. Can I be the Chon to your Bon? So that together we're Bon Chon.
<laughs>
Hi, Bon. My name is Chon.
Love story niyong dalawa.
Ay, maganda na sa next episode, Chon. Nanliligaw ka na. Ay, charas!
Ay, totoo. Hindi pa ba? Hindi pa ba?
Ready ka na ba?
Hindi pa ba ako nanliligaw? Hindi pa ba ako nanliligaw nun?
Ready ka na ba sa ano? Sa mga kissing scene, ganon? Ready ka ba sa ano? Sa bed scene? Kasi bed scene na agad next episode eh. R18 na siya.
Medicine! Akala ko ba school lang ang ano natin?
Oo.
School lang ang location natin. Huwag mo sabihin sa CR.
Hindi, may bahay-bahay na tayo.
Ay, seryoso?
Oo.
Wow, okay. Bahay ni Precious.
Mm. Ala, ayoko mag-spoil.
Woy.
Basta may mga ganun-ganun na.
Siyempre, meet the parents niya, which is me.
Wild. Wild.
<laughs> Meet me.
Wild, wild. Ikaw din, malamang ikaw din yun. Kaya kaka-excite. Kailan mo i-release yung episode na yung isushoot mo ba?
Diretso episode 4 na nga.
Ay, okay. So, yung sinasabi mong pinifilm nyo, yun na rin yun.
Mm.
Okay. Namimiss na.
Pinifilm namin,
Uy.
inuuna pa namin yung sa akin.
Okay. Tapos?
Anong sa CR? Oo nga, ewan ko sa anong pinag-iisip niyo. Alam mo, roleplay kasi sa school. Roleplay na ano. Grabe.
Ay, eto na lang, Shan. Anong gusto mo na mangyari sa character mo next episode?
Gusto ko siguro Ayoko muna eh. Parang feeling ko, gusto ko ako yung piliin mo. Pero at the same time, ayoko muna. Kasi gusto ko munang patunayan namin isa-isa yung worth namin. Kumbaga, lahat kami manliligaw sa'yo. Para, di ba, makita ng mga tao kung sino yung pinaka worth it na sagutin ni Precious. Para sa akin lang ah. Opinion ko lang.
May nasagot na ako eh. Ah, wala. Eh, lang.
Ay, okay.
Okay, let's see. Pero malay mo, di ba? Alam, ayoko na lang mag-ano.
Ano no?
Maganda. Intense.
Paano intense? Like, sa lines?
Intense ang labanan. Ganon yung atake.
Ah, intense na labanan niya, for sure. Si Brent, tapos Chamcham. Fuck. Wild. Unless may dadagdag ka.
Tapos ano,
May dadagdag ka ba?
oh, si Donnie. Chares! <laughs> Sabi uy, baka mag-expect kayong lahat, hindi ah.
Wild.
Si ano lang, si Joshua Garcia lang.
Ay, hindi ba? Ay, totoo.
Payag ka lang.
Totoo.
Tama ka na, te.
Lugi naman kami dun.
Actually, at yung ending, wala talagang pipiliin si Precious.
Ako pala.
Payag kayo niyan, ano lang kayo at the end. Panaginip lang kayo.
Makes sense in a way na kasi ang dami nung naliligaw talaga sa'yo kay Precious, no?
Ala, so imposible.
<laughs> Hindi naman, hindi naman. Hindi naman.
So what are you trying to... Na imposible pag marami manligaw, na panaginip lang yon, ganon?
Hindi naman. Eh, hindi naman, hindi naman.
Shan baka nakakalimutan mo ha? Ako yung nagsusulat ng script. One, ano, pwede ko isulat doon, nabangga si Shan ng school bus.
<laughs> Patay. <laughs> Patay. Si Shan na-expel kasi walang ID.
Baka nakakalimutan mo.
Hindi. Pero flexible kasi eh.
Pwede ko yung ilagay.
Pwede mo siya talagang laruin eh. So I don't know, kung ano man tumatakbo sa isip mo, tiwala naman ako. I mean, like, kahit yung mga tao, tiwala naman sa mind mo eh. So,
Ikaw tumatakbo sa isip ko eh. Eh, anong magagawa?
pero kasi wala bang edge yung nauna? Well, may edge yun, for sure. May lamang yun kahit pa paano.
Oo. Mga 22 years old. Ikaw, what's your edge ba? How old are you na ba?
I'm 20. I'm only 20.
Okay. So yung edge nung nauna is 20 years old.
20. Yung isa, yung ex mo,
Wag na sa usapang edge.
usapang ano na lang, usapang talking stage.
Bakit nga kita binasted? Hala. <laughs> Paano nga kita binasted, Shan? Nakalimutan ko na eh.
Hi, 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 hi.
<laughs> Joke lang. Sorry ha kung hawi ako ng hawi, guys.
Ay, nakita mo yung edit natin dun sa ano, nasa ano tayo? Nasa, nung nasa UAAP tayo.
Hindi. Ay, oo.
Yung hawi ka ng hawi, ganun.
Diba? Yung ganun ako ng ganun, no? Puntahan mo naman ako dito, tapos kunwari supportive boyfriend, ganun ka dapat.
Layo naman yun, La Union, layo yun. Pag nasa east, ay, pag nasa, nakauwi ka. Pag nakauwi ka.
Pag nasa east ako, hindi sa south. Sa north.
Pag nasa east ka, wala sa south. South ako eh.
Kailangan ko ng motivation dito.
Ito na, sarap mo na.
Alam mo, ikaw pa rin talaga. <laughs>
Ikaw pa rin pala.
Parang nangangamoy red flag si ST, ay si Precious. Ganyan talaga, te. Kasi nga, di ba, yung series namin, How to Spot a Red Flag. Ako na yun.
Ay, kailan yun? Kailan yun? Kailan yun? Kailan yun? Papalabas? Movie yun nila Donnie. Ng DonBelle.
Aminin mo na, ang ganda ko.
Bagay sa'yo yan, yung ganyan.
Tayo? <laughs> Ano, hindi ko pa alam.
Hindi mo, pero tapos na yung shoot nyo, taping nyo.
Hindi pa kakasimula nga.
Okay.
Ikaw, ano yung... Sorry ha, nag-video call lang kami. Ikaw, ano yung aabangan namin sa'yo?
Sa akin, wala pa eh, wala pa. Yun lang, yun lang. In-engage lang ako, pero Charlie yan, as Charlie yan. Si Shan, ano pa. Magluluksa pa si Shan. Dami pa siyang paglalaban. Dami papatunayan kay Precious. Unless, papatayin mo ako.
Bahala ka talaga dyan. Alam mo, dahil nung nakita ko nung pinagtatag kasi ako ng mga tao kagabi na nag-propose ka, alam mo, nung nakita ko yon, binago ko na yung script. Kaya na-extend tayo kasi binago ko na yung script. Sabi ko, ay si Shan, sana makakatuluyan ko dito, kaso wag na lang.
Guys, press 1 kayo kay Esnyr kung ako yung gusto niyo makatuluyan ni Precious. 1, 1, 1.
Press 2 kung si Brent. Press 3 kung si Cham Cham.
Press 1 kung si Shan. Press 1 kung si Shan, guys.
Press 4.
Sa kanya, sa kanya. Punta kayo sa kanya.
May 4 ba?
Merong 4. Ay!
Ay, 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 ay.
Wala nang 4, sobrang dami na.
Ay, ang dami ding two. Ang daming two.
Oh, 'di ba? One dito, one dito sa akin, oh. I'm so sorry, Shan, but you are not the big winner. <laughs>
Ay, may tanong ako pala sa'yo.
Ay, magpaganyan kaya ako.
May tanong ako sa'yo.
Ipapa-text vote ko na lang, no, kung sino yung mananalo. Para may fund tayo, tama? Para may ano tayo, para may fund tayo, no?
Wala ko.
Para may fund tayo, guys.
Binigyan
Mag-download kayo ng Maya. <laughs> Doon kayo pwede mag-vote. Kung sino yung
binigyan niyo na naman ng idea yun.
PBB, Precious, Big.
May tanong ako.
Oo, bayad kayo. Magbayad kayo, guys. Para malalaman natin kung sino yung makakatuluyan ni Precious.
Ay, may question ako. May question ako. If papasalihin ka sa PBB, sasali ka? Celebrity edition, let's say, celebrity edition.
Secret.
Pag sumali ka, sasali ako.
Oo, tapos first evictee tayong dalawa.
<laughs> Buto na.
Diba? No care.
Kawawa naman.
First evictee na tayo.
Kawawa naman. Kawawa naman tayo. Para naman tayo walang personalidad nun. Personality nun.
One pa rin dito, oh. Grabe. Sobrang tagal natin nawala, pero ikaw pa rin. Grabe ka. Partida, may ano ka na ha. Parang may fiancé ka na niyan ha.
Charlie. Magkaiba si Shan tsaka si Charlie. Okay, so magkaibang tao yun. As Shan, ikaw pa rin.
Kausap ko ako.
Ikaw pa rin talaga. Okay. Thank you.
If
Five, five ipasok si Donnie. So, sino si four?
four si Donnie. Five si ano.
Ay! May kwento ako. May kwento pala ako.
Oo.
Nagpunta yung ano eh. Nagpunta yung friend ko sa Balota.
Mhm.
May kasama ka daw na sa premiere night. Cute niya daw.
Cute naman talaga ka. Alam mo, feeling ko hindi friend yun. Tinalk mo lang talaga ako tapos nagselos ka. Aminin mo na kasi yan. Abi, ang hilig-hilig niyo sa ganyan eh. Ang hilig-hilig niyo sa paselos-selos tas walang aamin sa akin. O paano tayo makakaano yan? Paano tayo makakaano yan? Makakausad yan?
Kaya sino yung kasama niya ng premiere night?
Ay, ako talaga inunahan mo na mga ganyan. Eh, ano yung nakita ko na may ano ka raw? May kasama ka raw manood ng ano, ng City Lights. Tapos may pa-blur-blur pa ata yun eh.
Hmm.
Diba? Tapos back view ata yun ha. Tapos parang inanuhan siya. Parang hinag ata yun.
<laughs>
As far as I remember ah.
Ano yun?
Ano yun?
Ano yun? Hindi ko maalala. Wala akong maalala.
Mm.
As far as I remember, palabas lang yun.
Baka ano yung sino yung kasama mo sa ano, na sumasayaw ng trend na dapat tayo yung gagawa?
As far as I remember,
Alam mo, gusto kong gawin yung Jarlet trend na yun eh. Pero nung nakita ko yung sa'yo, parang galit na yung naalala ko sa kantang yun.
<laughs> Mr. Jarlet Galet, Garlet, Galet na.
Oo, imbis na Jarlet, galit na.
Asawa niya po. Asawa niya? May asawa siya? Uy, may ini-spam silang pangalan sa akin. May ini-spam silang pangalan sa akin.
Sino?
Two words.
Sino nga?
Two words, two names.
Sino nga?
Spam nyo sa kanya, guys. Spam nyo sa kanya yung tinutukoy niyong asawa niya.
Sino nga?
<laughs>
Talo, parang tawa. <laughs> Ay, sorry, sorry.
Doon mo malalaman legit yung tawa ko. Hindi ko finifake.
Ako din naman na, hindi ko naman pinifake yung feeling ko sa'yo.
Well,
Mark Ian, asawa ko nga. <laughs> Joke lang. Joking, kasi ba nagsaselos ka na naman. Siyempre, Emily. Hindi ako yun si ano yun, si Penelope yun. Si Penelope yun. Okay? Hindi yun si Precious, si Penelope yun.
kahit yung napanood kong vlog, Precious Batong Bakal yung pagkakilala niya sa sarili niya.
Ewan ko kay Ate Ivana, parang na wrong info siya. <laughs>
<laughs> Sinisi, sinisi si Ate Ivana.
Parang na wrong info siya doon. Nasaan yung suklay? Magsusuklay na lang ako kasi ganyan ako.
Uuwi ka ngayon ng ano ba?
No. Dito lang ako, QC lang. Actually, paalis na rin kami.
Uwi ka na lang sa bahay ko. Ah!
Layo mo. Nasa ano ko eh.
Punta ka na lang dito.
Layo naman yun. Pag umuwi na lang, pag umuwi ka dito, kita tayo ulit. Ano? Ayoko na, ayoko na. Ayoko na. Sino kasama mo dyan? Ba't may narinig ako nagsasalita?
Ha? May naririnig. Hindi namin naririnig.
May namin? Sinong namin? RM mo?
May kasama ko dito.
RM mo?
Hindi, may kasama ko lalaki.
Ay, pwede. Sa lock-in taping?
Oo, pwedeng mag-lock in kasama.
Okay.
Hindi, syempre si Mama Jess. Baka isyuhan na naman ako ng mga tao dito.
Ah, si Mama Jess?
Esnyr, may dinalang lalaki sa lock-in.
Hi po, Mama Jess.
Hi daw, Mama Jess.
Kamusta po?
Sorry, naka-ano siya, naka-earphones yan.
Headphones na yun ah.
Headphones pala. Hala, ang ganda ko.
Bagay sa'yo yan, yung ganyan. Yung straight lang talaga, walang hair clip, hair clip.
So, bagay sa akin yung straight.
Hindi, bagay ka sa akin.
Ay, sorry. Tama ka na. Tama ka.
Hindi, namiss kita, namiss talaga kita.
Sure ka ba?
Minsan, pag kunyaring ano, ang haba na ng streak natin ha, ilan na yung streak natin? Magsi-60 na.
50, 60.
Magsi-60 na. Magsi-60 na yung streak namin, guys.
Guys, alam nyo ba, pag nakakalimutan ko yung streak, grabe yan siya, aligagaya siya, chinachat ako sa lahat.
Gano'n nakahaba. Nangungulit ako.
Sabi niya, hu, yung streak, yung streak. Streak ba talaga o ako?
Streak po.
Parang ako yung namimiss mo, hindi na yung streak.
Guys, nasa 60 na yung streak namin. Sobrang haba na yun. Nakakahinayang, di ba? Siya kasi yung laging ano eh, late, siya yung late lagi nagsisend. So, kailangan ko siya i-remind.
Kasi yung... Wag na lang ako mag-joke. <laughs>
Sabihin mo na, ano? Tuloy mo na. Sinabi mo na eh.
Kasi yung 69, ayoko sa streak lang.
O, diba? Gusto mo ituloy ko? Yun, tinuloy ko yun. I was over love and I thought
Ano yung streaks? Yun yung sa ano guys, yun yung sa TikTok. Kung wala kayong ka-streak, magkaroon na kayo ng ka-streak. Kasi masaya din naman.
Marami ka bang ka-streak o ako lang?
Ganun kadami, ikaw lang. Ganun kahaba. <laughs>
Nakatala ko si Ro.
Tsaka ang hirap mag-maintain ng streak.
Pero pag sa'yo, ang dali-dali lang.
Dali-dali. Ako pa nga nag-initiate ng streak natin eh.
Kaya nga sa'yo, ang dali-dali lang. Sa akin, ang hirap-hirap. <laughs> Joke lang.
Yun nga eh, busy ka eh. Busy ka masyado. Pero ako, hinahanapan pa rin kita ng oras.
Bonggang air bounce. Bonggang-bonggang air bounce.
Sige na. Good night na, na-miss lang kita.
Ano ba yan?
Kinamusta lang kita. Alis na ako. Uwi na ako, uwi na ako.
Sige na. Mag-ingat ka. Mag-ingat ka ha.
Okay.
Are you drunk? Hey, look at you.
Okay lang ako.
You shouldn't. You shouldn't. Huwag kang mag-drive ng lasing.
Ay, mag-grab ako. Mag-grab ako.
Okay. Have fun ka dyan kay ano.
Okay.
Iharap mo nga kay Bon.
Ah.
Hoy, Bon! Pag may nangyaring something sa jowa ko, ikaw yung iano ko, ha? Please, huwag mo siyang ipahawak, Bon! Bon, kausapin mo ako, Bon!
Oo daw, oo daw, oo daw.
Hindi pa ako tapos.
Hindi niya alam sasabihin. Ay, di pa siya tapos.
Hindi pa ako tapos.
Di pa daw siya tapos. <laughs>
Pag may nangyaring masama dyan sa jowa ko, ikaw yung mananagot nitong lahat, Bon!
Pag may nangyari na masama sa akin.
Okay na. Ano daw?
Kiss goodnight daw. Sabi niya.
Kay Bon?
Tayo daw, tayo.
Ay, baka kay Bon. Sige. Ikaw nagsaselos ka. Sige na. Sige na.
Sige. Good night.
Good night. Ingat ka.
Sleep well. Sleep well. Good luck sa taping mo.
Ikaw din. Thank you.
Miss you, miss you, miss you.
I miss you.
Bye-bye.
<laughs> Parang si Rocco.
Bye-bye, bye-bye. Have fun. Good luck sa taping.
Kinikilig ako! Wait lang. Parang kang bye. Sige na. Sige na.
Good night, guys. Good night, Esnyr.
<laughs> Good night. Lasing ka na.
Good night, good night, good night.
Sige na.
Okay lang ako. Sige na. Good night. Bye-bye.
Sige na.